Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Kawikaan 3:5. Ang pagtitiwala sa Panginoon ng buong puso ay higit pa sa simpleng paniniwala. Ito'y pagkilala na Siya ang may kontrol sa lahat. Ibinibigay natin sa Kanya ang ating mga alalahanin, pangarap at kinatatakutan. Hindi ito nangangahulugan na tayo'y walang gagawin, kundi ginagawa natin ang ating makakaya, nagtitiwala na ang Diyos ang magbibigay ng magandang resulta. Madalas, nagtitiwala tayo sa ating sariling talino, akala'y kaya nating kontrolin ang lahat. Ngunit ang ating karunungan ay limitado, hindi natin kayang makita ang buong larawan. Ang pag-asa sa sariling karunungan ay maaaring humantong sa pagkabigo. Kaya't mahalagang kilalanin natin ang ating limitasyon at magpakumbaba sa harap ng Diyos. Sa panahon ng pagsubok, huwag mawalan ng pag-asa. Lumapit tayo sa Diyos sa panalangin, ipagkatiwala sa Kanya ang ating mga problema. Sa pagdedesisyon, hingin natin ang gabay ng Diyos, basahin ang Kanyang salita, at makinig sa Kanyang tinig. Sa pang-araw-araw na buhay, piliin nating magtiwala sa Panginoon sa ating mga trabaho, relasyon, at lahat ng ating ginagawa. Mga minamahal, ang pagtitiwala sa Panginoon ay hindi laging madali, ngunit ito ang susi sa buhay na may kapayapaan at kagalakan. Sa halip na manalig sa ating sariling limitado na karunungan, piliin nating magtiwala sa Kanya ng buong puso. Sa Kanya tayo ay ligtas, panatag, at may pag-asa. Amen? Kung may pinagdadaanan ka, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Laging may pag-asa at may Diyos na handang umalalay sa iyo. Huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong kung kinakailangan.